Yun mga katiksay, mga po tayo ng pangulam. Suso. Dito sa bukid eh. Sana makahuli tayo, makahuli, makakuha pala. Hindi makahuli. Nasanay po kasi tayo sa paniniksay eh. Kaya panghuli ang nasa isip. Kukunin lang po natin dito sa bukid ang suso. Ayun oh, dami. Pangulam lang. <clears throat> Pangulam. Mimili lang po tayo ng malaki-laki. Suso. Ayun oh. Yeah, ito. Sige. Tulis ang puwet. Sulis. Tulis ang puwet. Sana makarami kagad tayo. Hapon po talagang naglalabasan ng suso. Sana marami tayong makuha. Malawak po itong manet eh. Panguhanan. Ano, palit. Medyo labo tubig ah. Dito tayo sa kabilang pinitak. Wala tayo na pang-ulam. Ayun. Kuhol. <laughs> Kuhol pala. Sana makarami tayo. Ay. Oh. Ayun oh. Oh, laki. Suso. Sa to pag-isa kaya sa gata. Ginataan. Suso. No. Ba't ba labo rito? Labo tubig. Ayun. Ayo. Dead ball. Ayun, ang malaki. Ayun. Oh. Okay. Hihi. Medyo labo tubig eh. Ah, napepeke tayo ng kuhol. Dalawang klase po kasi yung ano dito eh. Kuhol, eh, yung kuhol eh, malaki. Ayan oh. Pero di po yun ang kukunin natin. Yung susong ano talaga. Susong papa.
Aray. Natin sa may kabilang pinitak. <clears throat> Yan, nakalipat na tayo ng pinitak. Hanap-hanap lang. Iba po kasi nakabaon pa eh. Yun o, meron rito. Namimili lang. Yun. Yan. Marami, kaso marami ring maliliit. Yun. Oh, alangan, alangan. Ito. Oh. Madali lang kuhanin to. Hindi na makakatakbo. Dadamputin na lang. Yun oh, laki. Oh. Uhu. Yo. Ito, ito, ito. Wow, bagong litaw sa putik. Iba po kasi nakabaon pa eh. Gagabi naman po tayo kung mamaya pa tayo lulusong. Yo. Lit. <laughs> Yun. Oh, laki. Yun. Ah. Nanguna siguro dito, may tapak. Pili-pili lang. Susyo. Marami, marami ring maliliit. Yun, laki. Ito. Hmm. Hanap, hanap. Yun. Yun. Ba. Marami, marami ring maliliit. Sarap to eh. Ah. Saglit lang ulam dito. Sarap to, gata. Gagataan.
<sighs> Yo. Yo. Hmm. Ulam na. Sigurado pa. Yo. Palabas pa lang ng putik. Ito ay B B A pa ho natin. Pambukas pa ito para po yung putik mailabas niya. Mga kinain putik. Kinakain po kasi nito lablab. Lablab ng putik. Kaya kailangan ika nga ipasukahin. Baka naman sumobra ang suka. Yung ano lang, kinabukasan lang pwede na. Yun, malaki. Ito. Uh, uh, okay. Yun. Saglit lang, makakaulam tayo dito. Sige po, mamaya na lang po ulit. Yaw, lampaut. Ay, ulam na. Ito ang siguradong ulam. Ay. Marami ring maliliit eh. Kaya pili-pili lang tayo. Yun. Yo. Yun. Pa. Hmm, maliit. Muna sila lumaki muna. Ito ba? Pwede na yan. Good na yan. Ito. Maliit isa. Yo. Ito. Oh, dalawa. Hapon eh, mainit pa. Yo. Hmm. Lalaki. Kapay natin putik. Kasi nakabuon sa putik. Ito. Hmm.
Eto, ayan ako. Okay. Ito ba? Malit. Ito ba? Ah, eh, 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 eh. Wala pa. Sumubsob. Saglit pa lang eh, nakakarami na tayo. Ayun. Dito po sa bukid talaga. Maraming pwedeng iulam. Suso, kuhol. Eh, pero suso po ang target natin. Kaya di tayo mangunguha ng kuhol. Pag kuhol, ah, saglit lang. Eh, suso po meron eh. Kaya ito lang muna po ang kukunin natin. Suso. Hmm. Laki. Yo. Dampot lang, dampot. Yo. Malimlim eh, mainit ang singaw eh. <sighs> Ah, laki oh. Say. Yung pa. Marami. Kasi marami rin maliliit. Hanap-hanap pa yun. Okay. Yo. Okay. Ay. Yun. Pa, makakarami kagad tayo dito. Oh, oh. Malit. Tapan natin. Ayun. Ah. Uwi na po tayo. Medyo madilim na. Hindi lang medyo. Padilim na talaga. Pero dadampot pa rin tayo habang tayo pa uwi. Kaya sayang eh. Nadadagdagan pa. Ah. Ano, malaki pa pala rin sa mababaw nito.
Saka kumukulog eh. Takot pa tayo sa kulog. Okay. Saka minako naman pa. Ayun oh. Ay oh. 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 Laki. Hmm. Lalaki. Ay, kaso padilim na. Nakakuha naman tayo na eh. Nakakuha na tayo ng pangulam. Pambukas. Bukas to pwede na. Yun oh. Okay lang, pauwi na tayo. Saka marami akong nakikita. Hindi pala marami. Ah, nakabaon pa. Suso. Sarap po ito eh. Yo. <clears throat> Dampot. Bilis, bilis dumilim. Ay, nako. No, laki. Hmm. Sarap na ito. Ano tayo? Umulan pa. Kumukulog-kulog po eh. Baka tayo abutan dito ng ulan. Yun, nakauwi na po tayo sa bahay na pinako natin eh. Suso. Pang-ulam na, yun oh. Pambukas. Pasusukahin pa ho natin. Para bukas, malinis na. Ayan, saglit lang po tayo nakapanguha kasi padilim na. Eh, sige po, salamat.